Ito ang sinabi ni Jamal Murray matapos na siya ay pagmultahin ng N B A. Pinagbayad na nga itong si Jamal Murray sa maling ginawa niya noong Game two sa naging laban nila sa Minnesota Timberwolves at siya ay pinagmulta na nagkakahalaga ng one hundred thousand dollars. Na siya nga ay pinagmulta dahil sa ginawa niyang paghagis ng towel at heat pack sa loob ng court sa direksyon ng isang referee sa kasagsagan ng game sa second quarter, kung saan natalo ang team nila na Denver Nuggets sa score na one hundred six eighty. Makikita rin nga na pinakitaan pa ni Murray ng isang money sign ang isang referee. At nang matanong nga siya patungkol sa insidente na iyon, inaako raw niya ang buong responsibilidad at hindi na siya nagsalita pa patungkol doon dahil tapos na raw iyon. Kaya't iba na raw ang pag-usapan dahil wala na raw siyang masasabi pa patungkol doon. Ang naging mensahe naman ng coach ng Nuggets na si Michael Malone para sa kanyang team ay ito. Sila raw ang reigning world champions, kaya't umakto raw sila at maglaro na tulad ng isang kampiyon. Ito ay sinabi ni Malone matapos na ipinanood niya sa kanilang team ang siyam na clips ng Game two na ang highlights noon ay ang mga nagawa nilang pagkakamali at hinamon niya ang kanilang team na angkinin ang kanilang mga aksyon. Si Murray na nahirapang maglaro dahil sa siya ay may injury ay sinabi na ang kanilang team ay kailangan maging buo at magsama-sama sa panahon ng laban. Kailangan daw nilang maging handa sa laro at huwag mayamot sa kung ano ang nangyayari sa game at pabayaan na sila ay madala doon. Ipinaliwanag naman ni Mike Malone kung bakit naging ganun ang naging asal ni Murray sa game. Ito raw ay dahil sa isang charging foul na natanggap nito na hindi tinawagan. Ang hindi niya maipasok ang kanyang mga tira na hindi nga normal para sa kanya at ang matambakan sila ng nasa thirty points sa isang team na gusto nilang talunin sa Western Conference Finals. Zero two na nga ang Nuggets sa serye nila sa Best of seven ng Western Conference Semifinals na ang Game three ay magaganap na sa tahanan ng Minnesota sa darating na Sabado. At mabigat na hamon nga ang kinakaharap nila ngayon. Subalit kahit na ganon, mataas pa rin ang kumpiyansa ni Murray na kakayanin pa nilang makabangon. Kailangan na ng Nuggets na sila ay makapag-regroup at mag-focus na muli upang makabalik pa sila sa serye dahil nag-struggle nga sila sa magkabilang dulo ng court at ang pangkaraniwang nilang lakas ay nawala rin sa game na iyon. Umaasa nga sila na mababaliktad na nila ang mga nangyayari sa magiging laban nila sa Game three, subalit hindi nga iyon magiging madali. Kailangan talaga na mas maging malakas sila kaysa sa normal na lakas nila upang matalo nila ang Timberwolves at huwag silang mahulog sa zero three na pagkakalubog na mas lalong magpapaliit ng tsansa nila na madepensahan nila ang kanilang titulo.